Ito yung mga pelikula ko nung araw.
Ito yon. Anong pinakauna?
nineteen seventy-eight.
Yung first niyong bidang pelikula?
Oo, ito.
Ano, artista?
The Jess Lapid Story.
Pakakain sa buhaya?
Yung Jess Lapid yan, kapatid ng tatay ko.
Mm.
Dumodouble kay P J yan. Tsaka yung tatay ko nung araw. Stuntman din kasi sila. Hanggang sa sumikat si Jess Lapid. Yun, tapos ah, napatay. Tapos nagkaroon ng Lapid Brothers, nagkaroon ng ano. Tapos ako sumunod. Ito yung ginawa ko. Yung istorya niya, Jess Lapid.
Magiging anak ng stuntman. Ikwento niyo po yung experience kung paano naman kayo na-impluwensyahan po ng mga magulang ninyo.
Tatay ko kasi hindi ko inabot. Hindi ko nakita tatay ko. Magdadalawang taon ako nung mamatay tatay ko. twenty-eight years old lang siya.
Bata naman.
Ah, kasakit, tapos yun. Ah, ang talagang inidolo ko, yung Jess Lapid. Dahil napapanood ko na siya mula nung maliit ako. Yun ang ginaya ko talaga.
Hindi niyo siguro inasahan kayo ang susunod talaga.
Ah, hindi. Hindi ko inaasahan. Basta gusto ko lang magpelikula, ganyan. Dahil idolo ko sila. Hilig po, hilig yan eh.
Wow, and it happened.
Ah, medyo sinuwerte ng konti.
Pero may sipag din.
Ah, kailangan. Tiyaga. Dahil pag stuntman ka talaga, dugot pawis ang puhunan dyan. At buhay.